Alam nyo ba na ang penguin ay isang uri ng ibon na nabibilang sa klase ng mga flightless bird o mga ibon na hindi nakakalipad? Ito ay may matigas na balahibo na kulay itim at puti. Ang mga penguin ay karaniwang matatagpuan sa malalamig na lugar. Ang katawan ng penguin ay napakagaling sa paglangoy sa tubig. Sila ay may maikling pakpak na naging mga paa at buntot na ginagamit nila pantulong sa panglangoy. Ang mga penguin ay kadalasang nabubuhay sa mga malalaking kolonya kung saan sila ay nagtitipon at nagpaparami. Sila ay mapagmahal na mga magulang na nagpapalitan ng pag-aalaga sa kanilang mga sisiw o anak. Ang mga penguin ay isang kahanga-hangang hayop na may kakaibang katangian. Sila ay nagpapakita ng tunay na determinasyon at pagtitiyaga sa kanilang pamumuhay sa mga matarik na kondisyon ng Antarctica. Yun lamang po't maraming salamat!